Hi mga ka-Twin Bakers! Gawa tayo ulit ng mini 3-tier cake. At hindi ko nga ina-expect na may mag-order sa amin ng ganitong kaliit na 3-tier cake.
After
After ko nga i-vlog yung mini 3-tier na ginawa ko sa tita ko before. Hindi ko ina-expect na may mag-go dun sa presyo na yun. Kasi nga ang dami nagko-comment dun sa video na sobrang mahal daw sa 1.5 para dun sa kaliit na 3-tier cake.
yon. Sobrang
At sabi pa nga dito sa comment, eh dapat 800 lang daw yung presyo niya kasi hindi naman daw makakaubos na isang kilo na Whip It.
at
Meron nga nag-comment dito na kung gano'n lang daw kaliit yung 1.5, eh mas mabuti pang sa Goldilocks na lang sila bumili. Which is dalawang cake pa yung mabibili nila sa 1.5. O di kaya bumili na lang ng isang pack ng Fudgee Barr. Kasi nga sobrang mahal nga daw sa 1.5 para dun sa kaliit na cake. At sabi pa nga dito ni Ma'am Christine, eh baka madali daw akong yayaman. Kasi daw ganun daw yung mga presyo ng mga cakes namin.
kahit it
Kahit naman hindi daw worth it. Well, okay lang. Hindi ko naman sila masisisi kung ganun yung mga opinion nila. Kasi sobrang hirap ba naman ng buhay ngayon. Eh, practical ka nga lang din naman.
eh
Eh, mas mabuti pa nga doon ako bumili sa Goldilocks. Dalawang cake pa yung mabibili ko. Pero kung kaya naman ng budget mo na gumastos ng 1,500 para sa mini 3-tier cake, eh nasa sayo na yun.
ko
Kaya nga sabi ni Ma'am Elise dito, sabi niya parang ang mahal nga po sa 1.5, pero ang ganda po ng gawa nyo.
kaya
Pero depende pa din kay customer kung mag-go siya.
anyways
Anyways, kanya-kanya naman tayong trip sa buhay.
wala so
Wala namang pilitan dito sa pag-order. So ito nga, first time nga na may mag-order sa amin ng mini 3-tier. Kasi nga yung ginawa ko before ay para sa tita namin.
kasi
At yung flavor nga na cake na ni-request sa amin ni customer ay ube chiffon with makapuno filling.
at on yung
Yung mga sizes ng mini 3-tier natin ngayon, medyo malaki to ng onte compared dun sa nauna kong ginawa. Yung size ng bottom tier ay ginawa namin 5 inches.
yung
Then yung middle tier dito ay 3 inches yung size.
nilaki
Nilakihan namin yung size para sulitin kay customer. And for the filling, naglagay tayo ng ube flavor ng Bakersfield.
na
Minix ko lang siya dito sa Whip It natin na icing. Sabi ko nga kay Vera, bakit mo ginawang chiffon yung cake natin? Baka mahirapan ako mag-frosting kasi nga gumagalaw.
baka
Eh sobrang lambot nga ng chiffon, diba? So yung ginawa ko nga lang dito, eh binalutan ko siya ng chocolate ganache. Which is sobrang nag-work naman sa akin. Kasi sobrang nag-stable yung cake.
kasi
Kung kayo tatanungin, makatarungan ba sa 1,500 yung ganitong kaliit na size? Yung mga ibang baker na nag-comment, eh approve naman sa kanila yung ganung presyo.
up
Sabi pa nga ni Ma'am Risa dito, mas maliit, mas mahirap gawin. Nag-approve nga din si Ma'am Chua dito na okay lang daw yung 1,500 na price. At si Ma'am Charis na nagsabi na dapat kasama palagi yung mga effort natin. At si Sir Jordan na nagsabi na mas komplikado, mas mahal. So yan, hindi natin masasabi na porket maliit yung cake, eh dapat bagsak presyo din yung presyo niya. Kasi wala naman tong pinagkaiba kung i-compare natin dun sa malalaking cake na ginagawa natin. Yung mga material, electricity, gas, effort, eh ganun pa din. So wag mo sabihin na porket maliit, eh dapat mura lang yung ibibigay mo dito sa cake. Kasi hindi mo talaga malalaman kung hindi ko yung mismo gagawa nito. At the end of the day, na kay customer pa din yung decision kung mag-go siya sa presyo mo. Gusto ko nga din pala i-shoutout si Ma'am Ashley Castillo. Siya yung umorder ng mini 3-tier cake na to. At nag-request pa siya sa amin na i-vlog daw namin yung cake niya. Kaya thank you so much, Ma'am Ashley. So no last April 3 pala namin to ginawa. At si Vera na din nag-deliver ng cake na to sa Janiuay, Iloilo. So yung design nga pala ng cake na to ay Barbie theme cake. At para ma-achieve yung ganyang fuchsia pink, eh gumamit ako dito ng food color ng Sugar King na color pink. Bagay na bagay yung ganong color para sa mga Barbie na theme. So yung mga nilagay naming design dito, si Vera na din nag-decide kasi wala namang binigay na exact na picture si Ma'am. Basta para doon sa baby girl na 6 Years old. So more on printed toppers kayo mga design dito sa cake. Naglagay din kami ng mga artificial flowers, cake balls, at mga gold dragées. At sobrang natuwa naman si ma'am sa kinalabasan ng cake niya. So yung cake nga na to ay nabigay lang namin ni Vera ng, hulaan nyo. Nabigay lang namin to ni Vera ng 1,200. So for us, goods na yon. May mini 3-tier customized cake ka na. Di naman siguro lugi si customer nito. At goods na din sa amin yung ganitong presyo ng cake. Siguro more or less ay may 500 na profit na din kami dito. At para naman sa finished look ng cake na to ay maglalagay kami dito ng pink na ribbon dito sa side ng cake drum para mas gumanda yung kalalabasan ng cake. So yun lang guys, sana nakakuha kayo ng idea sa video na to. At sana nagustuhan yung cake vlog natin for today. Yun lang guys, thank you so much for watching. Ingat po kayong lahat.